Turuan ko kayo guys magbalot ng gold para hindi siya nag, uh, ano, nagsishake sa ano, delivery. Kasi 'di ba ito, pag nilagay mo siya dito, pinadeliver mo siya, tapos yung gold wala siyang cover sa loob, sige lang tong shake. Kasi ang mga rider, tapon lang ng tapon ng box yan eh. Ito, wala kayong naririnig nagsishake, 'di ba? Para maiwasan yung paggasgas ng gold or kung ano siya, kung mga lightweight or maninipis na gold, um, maiwasan yung pagkaputol. So, ganito ang gawin nyo. Isang habang tissue. Ayan, nakita nyo? Isang habang tissue. Okay. Ipasok nyo doon yung isa kalahati ng gold. Nandun sa loob. Nakita nyo yan? Nasa loob. Yung kalahati naman nandito sa labas. So, parang inipit nyo yung kabila, 'di ba? Ito yung dugtungan ha. Ito yung dugtungan. Nakikita nyo? Ito yung dugtungan. 'Di ba? So, uh, labas ko ha. Ito yung buo ng gold. Ang gagawin nyo, kumuha kayo ng tissue. Ipasok nyo dito yung tissue, ay yung ano, yung gold sa isa. Diba? Nakita nyo ang process? Diba? Tapos, dito naman sa labas yung isa. So, ngayon, di nasa loob na yung isa. Diba? Ayan. Nasa loob yung isa. Ngayon, pwede nyo na siyang tupiin pag ganon. Diba? Pwede nyo siyang tupiin. Pag ganon na, guys, i-rolyo nyo. So, ngayon, yung isa nasa loob, itong isa nasa labas. So, walang magtatamaan. Ngayon, saka nyo ilagay diyan sa lagayan nyo. So, ngayon, si rider, tinapon-tapon niya to, di ba? Walang nagsishake. Wala kayong maririnig na nagsishake na or nagtatamaan na gold, di ba? So, yan ang diskarte, guys. O, di ba? Wala kayong maririnig na nagsishake. Kahit itapon-tapon niya to, magtapon-tapon siya ng mga box, wala kang maririnig na nagsishake na gold or nagtatamaan na gold, diba? So, ayusin nyo lang yung pagkakatama nung, ano, nung papel dun sa gold para hindi sila magkiskisan. Iwas na din sa, ano, sa, anong tawag nito guys, sa pagkakaroon ng gasgas, kung mga lightweight, iwas sa pagkakaputol, diba? So, maiiwasan natin yung mga ganong instances. So, ganon. So, pag kinuha siya ni client, ganon lang din, diba? Ayan siya, diba? So, walang nagkikiskisan. Okay po. Kaya maglagay kayo ng papel or mas maganda kasi hindi nakakagasgas itong tissue, diba guys? Oh, diba? Kapiranggot na tissue, oh, maiiwasan na yung pagkagasgas ng item nyo. Oh, diba? Ulitin ko ha. Ulitin ko. Ganyan ang itsura niya. Oh. Diba? Kuha nyo. Ngayon, pwede nyo na tong irolyo tong nasa unahan. Diba? Pwede nyo nang irolyo. Mas maganda kung ang pagrolyo nyo, ganyan oh.
Diba? Ganon. Para hindi sila nagtatamaan. Kasi ma-, ma-cover na nitong isa yung next. Tapos ito na. Diba? Oo, akalain mo ba? Ganito lang ang diskarte para hindi magkatama-tamaan, oh. Oh, diba? Dapat walang nakalabas, guys. Walang nakalabas na gold dyan. Kasi para hindi siya mag-shake, shake, shake to the shake, shake, shake power. Balik rin natin. Ayan. So, ngayon, ganyan na siya. Wala nang shake, shake. Wala nang naririnig. Tapon-tapon to ni rider. Walang mag-shake. Walang magtatamaan na ano, na gold, diba? Oh, for safety na din, diba? Oh. Maayos pa darating yung gold sa client nyo. So, that's it, guys. Bye!